Sa bawat araw ng ating buhay, may mga pagkakataon na tayo ay kinakailangang magdesisyon kung kailan natin hahayaang lumabas ang tawag ng kalikasan, ang pagdumi. Marahil dahil sa abala, pagkapahiya, o kawalan ng tamang lugar, napipilitan tayong pigilan ang pagdumi. Ngunit, alam mo ba kung gaano kalaki ang epekto nito sa ating kalusugan? Sa kwento ng ating katawan, bawat bahagi ay may papel na ginagampanan. Ang ating bituka ay tila isang masigasig na manggagawa, araw-araw na nagpoproseso ng ating kinain, inumin, at lahat ng tinanggap ng ating sistema. Kapag natapos na ang proseso ng pagtunaw, ang natirang hindi kailangan ay kailangang ilabas, ito ang dumi. Ngunit, paano kung pinipigilan mo ang pagdumi? Ano nga ba ang panganib nito sa iyong katawan? Ito ay hindi simpleng bagay na maaaring balewalain. Ating talakayin, isa-isa, ang mga maaaring maging komplikasyon at panganib ng madalas na pagpigil sa pagdumi, ayon na rin sa mga pinakabagong datos at pag-aaral. Unang-una sa listahan ay ang paninigas ng dumi o constipation. Karaniwan itong nararanasan ng marami, lalo na kung kulang ang tubig na iniinom, mababa ang fiber sa pagkain, o madalas kang magpigil ng pagdumi. Kapag ang dumi ay hindi na ilalabas sa tamang oras, ito ay nananatili sa kolon, kung saan mas marami pang tubig ang nasisipsip mula rito. Ang resulta, ang dumi ay nagiging matigas, tuyo, at mahirap ilabas. Ayon sa mga pinakabagong ulat mula sa apollo hospitals dot com, ang paninigas ng dumi ay nagdudulot ng pananakit ng tiyan, bloating, at discomfort. Maaaring umabot sa puntong ang bawat paglalabas ay nagiging masakit at nakakabahala. Ngunit hindi dito nagtatapos ang kwento. Kapag patuloy mong pinipigilan ang pagdumi, tumataas ang tsansa ng fecal impaction. Isang seryosong kondisyon ito kung saan ang dumi ay nagiging sobrang tigas at naipon sa kolon, hindi na ito kayang ilabas kahit anong pilit. Sa ganitong sitwasyon, ang isang tao ay makakaranas ng matinding sakit sa tiyan, pakiramdam na puno ang tiyan, at minsan ay nagkakaroon pa ng impeksyon. Ang fecal impaction, ayon din sa apollo hospitals dot com, ay nangangailangan na minsan ay medikal na intervention upang matanggal ang bara sa bituka. Isa pang panganib ay ang hemorrhoids o almoranas. Kapag ang dumi ay matigas, natural lamang na mas mahirap itong ilabas. Ang pag-ir ng malakas ay nagdudulot ng pressure sa mga ugat sa palibot ng anus. Dito nabubuo ang hemorrhoids, na nagiging sanhi ng pananakit, pagdurugo, at paminsan-minsan ay pamamaga. Sa mga pinakabagong tala mula sa rightmed dot com dot p h lumalabas na ang madalas na paninigas ng dumi, lalo na kung dulot ng madalas na pagpigil, ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nagkakaroon ng almoranas ang isang tao.
Hindi pa dyan nagtatapos, dahil may mas malala pang maaaring mangyari, ang rectal prolapse. Ang rectal prolapse ay isang kondisyon kung saan ang bahagi ng rectum, o ang dulo ng large intestine, ay lumalabas mula sa anus. Ito ay nagdudulot ng matinding discomfort, hirap sa pagdumi, at minsan ay nangangailangan na ng operasyon. Ayon sa mga datos mula sa rightmed dot com dot p h, ang madalas na pagpigil ng pagdumi ay isa sa mga risk factor ng rectal prolapse, lalo na sa mga matatanda at sa mga taong may mahina ng pelvic muscles. Sa lahat ng nabanggit, malinaw na ang regular na pagdumi ay hindi lamang isang bagay na ginagawa mo dahil kailangan, ito ay indikasyon ng malusog na sistema ng pagtunaw. Kapag pinipigilan mo ang pagdumi, para mo na ring binabalewala ang pangangailangan ng iyong katawan na maglabas ng basura. Isipin mo ang iyong bituka na parang isang tubo, kapag palaging may bara, dadami ang problema, masisira ang daloy, at maaaring magdulot ng mas malalalang komplikasyon. Isa pang dapat bigyang pansin ay ang epekto nito sa pang-araw-araw na buhay. Kapag palagi kang may paninigas ng dumi, o madalas kang magpigil, ang iyong pakiramdam ay palaging mabigat, hindi maginhawa, at minsan ay sumasakit ang ulo, likod, at tiyan. Maaaring bumaba ang iyong enerhiya, bumagal ang metabolismo, at magdulot ng stress sa iyong katawan. Bukod sa pisikal na epekto, may epekto rin ito sa mental at emotional na kalagayan. Ang discomfort na dala ng pagpigil sa pagdumi ay maaaring magdulot ng anxiety, iritasyon, at kawalan ng gana sa araw-araw na gawain. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang kalagayan ng ating bituka ay may kaugnayan sa ating mood at mental health, tinatawag itong gut-brain connection. Kaya naman, ang simpleng pagpigil ng pagdumi ay maaari ring magdulot ng epekto sa iyong kabuoang kalusugan. Ano ang dapat gawin upang maiwasan ang mga nabanggit na komplikasyon? Una, huwag mong pigilan ang pagdumi kapag nararamdaman mo na ang urge. Ito ay natural na proseso ng katawan, at dapat mo itong sundin. Pangalawa, ugaliing uminom ng sapat na tubig araw-araw. Ang tubig ay tumutulong upang maging malambot ang dumi at mapadali ang paglabas nito. Pangatlo, dagdagan ang fiber sa iyong pagkain, kumain ng prutas, gulay, whole grains, at mga pagkaing mayaman sa fiber. Ang fiber ay tumutulong upang dumami ang bulk ng dumi at mapadali ang paglalabas. Pang-apat, mag-ehersisyo ng regular. Ang physical activity ay nakakatulong sa paggalaw ng bituka at sa regular na pagdumi. Sa mga pagkakataon na hindi mo maiiwasan ang pagpigil, halimbawa, nasa biyahe ka, o walang maayos na palikuran, subukan mong hanapan ng solusyon ang sitwasyon. Maaaring maghanap ng malinis na C R, o magdala ng hygiene kit.
Huwag mong gawing habit ang pagpigil, dahil ang mga nabanggit na komplikasyon ay hindi biro. Kung ikaw ay nakakaranas ng madalas na paninigas ng dumi, o may sintomas na tulad ng matinding pananakit ng tiyan, pagdurugo sa pagdumi, o hindi na talaga makadumi, huwag kang mag-atubiling kumonsulta sa healthcare professional. Sila ang makakatulong upang matukoy ang sanhi at magbigay ng tamang lunas. Sa panahon ngayon, napakahalaga ng pag-aalaga sa sarili at pag-prioritize ng kalusugan. Ating bigyang diin ang ilang mahahalagang detalye mula sa mga pinakabagong pag-aaral at impormasyon. Ayon sa mga eksperto, ang paninigas ng dumi ay hindi lamang simpleng discomfort. Sa mga kaso ng fecal impaction, may pagkakataong kailangan ng tanggalin ang dumi gamit ang medisina o paminsan-minsan ay manual na pamamaraan sa klinika. Kapag umabot sa ganitong punto, hindi na sapat ang simpleng home remedy. May mga kaso ring, kapag madalas ang pag-ir dahil sa matigas na dumi, ang ugat sa palibot ng anus ay pumuputok, dahilan ng pagdurugo at paminsan-minsan ay impeksyon. Ang rectal prolapse naman ay maaaring magdulot ng permanenteng pagbabago sa iyong pagtunaw, at minsan ay nagreresulta pa sa operasyon. Para sa mga bata, ang madalas na pagpigil sa pagdumi ay nagdudulot ng behavioral issues. Kapag natutunan nilang pigilan ang pagdumi dahil sa takot, pahiya, o hindi komportable, maaring maapektuhan ang kanilang pagtunaw sa murang edad. Kaya't mahalaga ring gabayan ang mga bata na huwag pigilan ang natural na tawag ng kalikasan. Maging mapanuri tayo sa mga senyales ng problema. Narito ang ilang sintomas na dapat bantayan. Madalas na pananakit ng tiyan, lalo na sa lower abdomen. Pakiramdam na laging puno ang tiyan. Pagbabago sa consistency ng dumi, masyadong matigas, tuyo, o minsan ay may kasamang dugo. Pakiramdam na hindi lubos na nailalabas ang dumi kahit matapos dumumi. Pagkakaroon ng almoranas, pamamaga, pagdurugo, o pananakit sa palibot ng anus. Hirap at sakit sa pagdumi. Sa bawat isa sa atin, ang regular na pagdumi ay bahagi ng pangangalaga sa sarili. Huwag mong hayaan na ang abala, pagiging busy, o takot sa pagdumi sa pampublikong lugar ay maging hadlang sa iyong kalusugan. Tandaan, mas mahalaga ang maayos na kalagayan ng iyong bituka kaysa sa pansamantalang discomfort o hiya. Sa huli, ang pagpigil sa pagdumi ay hindi lamang simpleng ugali, ito ay may malalim na epekto sa ating katawan. Ang ating digestive system ay parang makina na kailangang linisin at tanggalin ang basura ng regular. Kapag palaging may bara, masisira ang makina. Gawin mong layunin ang pag-aalaga sa iyong katawan, sundin ang tawag ng kalikasan, at iwasan ang mga panganib na hatid ng pagpigil sa pagdumi. Kung gusto mong mapanatili ang kalusugan ng iyong bituka, narito ang ilang mga tip.
Isa. Uminom ng walo hanggang sampu baso ng tubig araw-araw, o higit pa kung ikaw ay aktibo. Dalawa. Kumain ng prutas tulad ng papaya, saging, mansanas, at gulay tulad ng kangkong, broccoli, at kalabasa. Tatlo. Magdagdag ng whole grains at oats sa iyong diet. Apat. Iwasan ang sobrang processed foods, junk food, at pagkaing mababa sa fiber. Lima. Maglaan ng oras sa paggalaw, lakad, jogging, o light na ehersisyo. Anim. Maglaan ng tamang oras sa pagdumi, huwag magmadali, at huwag pigilan kapag nararamdaman na ang urge. Pito. Kung may sintomas na hindi nawawala, magpatingin agad sa doktor. Sa bawat hakbang na ito, ikaw ay gumagawa ng paraan upang mapanatili ang kalusugan ng iyong digestive system. Huwag mong hayaan na ang pagpigil sa pagdumi ay maging sanhi ng mas malalalang sakit. Ang kalusugan ay mahalaga, at nagsisimula ito sa simpleng pag-aalaga, sa pagkain, pag-inom ng tubig, at paglabas ng basura ng katawan. Huwag mong ipagpaliban ang tawag ng kalikasan. Ang regular na pagdumi ay tanda ng malusog na katawan, at ang pag-iwas sa mga komplikasyon ay nasa iyong mga kamay. Kaya't sa susunod na naramdaman mo ang urge na dumumi, tandaan mo ang mga panganib ng pagpigil, ang paninigas ng dumi, fecal impaction, almoranas, at rectal prolapse. Huwag mong hayaang maging dahilan ng sakit ang simpleng pagpigil. Mahalin mo ang iyong katawan, sundin ang natural nitong ritmo, at magpasalamat sa bawat araw na ikaw ay malusog. Ang pagdumi ay bahagi ng buhay, huwag mo itong pigilan.